Postposum, hayop sa dagat. Ang dolphin, mga katangian nito, tirahan, pagkain at higit pa. Ang dolphin ay isang aquatic na hayop ng pamilya ng Delphinidae, na tinatawag ding oceanic dolphin, upang maiba ito mula sa mga platanistoids o ilog o freshwater dolphin. Sila ay isang napakamagkakaibang pamilya ng Odontocete cetaceans, na ngayon ay binubuo ng thirty-seven species. Inaanyayahan kita na panoorin ang videong ito upang malaman ang mga kawili-wiling bagay tungkol dito. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa maliit kong channel. Salamat. Ang dolphin. Ang mga dolphin ay mga aquatic mammal na maaaring magkaroon ng napaka-variable na haba, depende sa species, kaya mahahanap natin ang mga ito na may mga sukat na nasa pagitan ng dalawa at walong metro ang haba. Mayroon silang isang fusiform na katawan at isang malaking ulo. Mayroon silang isang pahabang nguso at isang spiracle lamang, na isang butas sa paghinga na mayroon ng maraming mga hayop sa dagat upang maiugnay ang hangin o tubig sa kanilang panloob na sistema ng paghinga, na matatagpuan sa tuktok ng ulo. Sila ay mahigpit na mga hayop na mahilig sa came. Kabilang sila sa pinakamatalinong uri ng hayop na nabubuhay sa mundo. Ang kanilang likas na tirahan ay matatagpuan sa mga lugar na medyo malapit sa baybayin at sila ay may ugali na makipag-ugnayan sa mga tao. Tulad ng iba pang uri ng cetaceans, ang mga dolphin ay nagagamit ng mga tunog, sayaw at pagtalon upang makipag-usap. Ang tail fin, na tinatawag na caudal fin, ay ginagamit ng mga dolphin upang itulak ang kanilang sarili, habang ang kanilang mga pectoral fins ay ginagamit upang kontrolin ang direksyon na gusto nilang tahakin habang lumalangoy. Mayroon silang pangunahing pattern ng kulay sa paligid ng kulay abong kulay, na mas maliwanag sa bahagi ng tiyan at ang pinakamadilim na kulay ay nasa likod. Tulad ng ibang odontocetes, mayroon silang spherical organ sa kanilang ulo, na parang melon, at iyon mismo ang organ na ginagamit nila para sa echolocation. Sa ilang mga species ng pamilya ng dolphin, makikita na mayroon silang mga panga na humahaba, na nagbubunga ng pagkakaiba-iba ng manipis na nguso. Ang mga dolphin ay halos palaging itinuturing na isa sa mga pinakamatalinong hayop sa mundo. Ang paggawa ng paghahambing ng antas ng katalinuhan sa pagitan ng iba't ibang uri ng hayop ay komplikado. Gayunpaman, ang pag-uugali ng mga dolphin ay malawakang pinag-aralan. Ang mga dolphin ay mahilig makisama at sosyal na mga hayop, na may ugali na manirahan sa mga grupo ng mga pamilya. Sa mga lugar kung saan may malaking halaga ng pagkain, ang mga grupong ito ay maaaring lumampas sa one thousand individual. Ang mga dolphin ay may kakayahang magtatag ng malapit na ugnayan sa lipunan, kaya mahalaga na napagmasdan na kahit na ang mga nasugatan o may sakit na mga specimen ay binabantayan ng iba, kahit na tinutulungan silang huminga, dinadala sila sa ibabaw kung kinakailangan. Maraming salamat sa panunood, sana nagustuhan nyo. Kung may comment kayo maaari lang po sana isulat sa comment section para lalo ko pang mapagi ang aking mga susunod na video. Salamat ng marami.